Hello, good morning mga idol. Ayan, so isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. At update po mga idol dito sa aking pong ipinunla na mga buto. Ayan. So yan po ay buto ng ampalaya. Ayan o. So tumutubo na mga idol. So ilang araw malipas makatapos nating makalipas itanim natin ay ayan. So nabuhay na yung iba. Pero yung iba mga idol ay mukhang hindi tutubo. Ayan. So yung ibang mga paso natin ay wala pong tumubo. Pero okay lang mga idol dahil meron pa naman tayong pwedeng itanim dyan na buto. Ayan. So ito wala. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali walong ano mga idol, walong paso yung walang tumubo. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. At limang paso din naman yung may tumubo na buto. Ayan. So bali 2, 4, 6. Ay, pipito lang palang buto yung tumubo. So okay lang mga idol. At <clears throat> kahit na kaunti yung tumubo ay ang mahalaga ay meron din naman. So may pag-asa tayong makagulay nito mga idol. Ayan. So dahil sa katatapos lamang po ng bagyo, mabuti na lamang mga idol at hindi po napinsala yung ating pananim. So medyo kaunti lang mga idol yung pinsala dito sa pagdaan ni Bagyong Enteng. Ayan, so kakalipas pa lang. So yan mga idol, oh, meron pa ng mga saging na hindi nabuwal. So meron din namang pailan-ilan na nagsipagbagsakan. Ayun oh. Ayun, may mga tumumbang mga puno. Mabuti na lamang at ulan lang yung malakas at mahina po yung hangin. So nagpapasalamat tayo dahil walang gaanong mga pinsala. Ayan. So medyo maaliwalas pa. Ayan lang mga idol yung konting pinsala lang. Medyo gumulo lang yung mga sagingan natin. Ayan. So kung nagkataon na malakas ang hangin ay panigurado kalbo yan mga idol. Ayan. Yung mga saging na yan ay walang matitira dyan. Buhal lahat yan. Dahil nung nagdaang mga bagyo na malalakas ay ubos yan. So maraming salamat talaga sa Panginoon at wala tayong gaanong pinsala.
Ayan. So yung dagat ay medyo kalmado na dahil kagabi yun yung kalakasan ng hangin. So mabuti na lamang at hindi nagtagal. Ayan. So medyo maganda pa yung mga dahon ng ating mga pananim dahil hindi masyadong nagulo ng bagyo. Ayan. Okay, so yun mga idol, at gusto ko lamang po kayong i-update sa akin pong ipinunla nung nakaraang araw. Ayan. Sa ating mga pananim na buto ng ampalaya. Ayan. So balang araw mga idol, ito ay lalaki at lalagyan natin ng gapangan dito. Ayan. So dito na lang natin siya pagagapangin sa, ayan, yung mga bakal na yan ay magsisilbing poste ng ating gagawing gapangan ng ampalaya. Kumbaga palapala mga idol. Ayan. Okay, so yun, at hanggang dito lamang po tayo mga idol. At shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong panonood. God bless mga idol. Bye bye.